Yo mga tol, Kuya Marvz is back. Ayan, may ano lang kasi, siyempre, nung mga nakaraan nating mga video, nagtatanong sila kung ano yung gamit ko pang reduce, ano yung technique sa <laughs> pagbawas ng timbang. So ayun no, disiplina talaga yung number one dyan. Dahil siyempre kung nagbabawas ka ng timbang, uh, madami talagang temptasyon dyan, lalo sa pagkain. So unahin natin yung reducer na ginagamit ko. Although, gaya nito, ito sauna talaga to. Galing to ng Thailand, binibili namin ng mga boxers. Kasi ano to, maganda to sa ano, pang-reduce talaga, galing pang Thailand. So ayun, sa mga jacket na naman na pwede siya na ginawang sauna suit, yung mga ganto, piliin niyo yung mga ano mga tol, yung hindi cotton. I mean yung walang butas. I mean yung kagaya nito, close yung loob niya, yung hindi mapapasukan ng hangin. Kasi mas better yun kaysa mga cotton. Lalo na hindi ka masyado pinapawisan. Maganda yung ganito na yung close yung labas at saka loob na sa mga jacket, kasi marami yan dito sa atin sa Pinas. Yung mga ganito, ayan. Ito mga close kasi authorized din to or pwede din to gamitin sa pag-reduce dahil wala siyang butas, close yung loob at hindi napapasukan yung loob natin ng hangin o habang tumatakbo tayo, di ba? Yun yung ano ng ano, ah, nakaka ano ng jacket na close. Tsaka siyempre, same time, bilis kang papawisan. So ayun na sa mga natatanong dyan, yun yung gagamitin nyo. At siyempre sa pagbawas naman ng timbang, disiplina talaga yan eh, kasi unang-una pag nag-re-reduce ka, marami pa naman tentasyon, di ba? Kunting kain mo, may makita ka ng mga pagkain sa labas, ay naku po, at makakain ka talaga at makabili ka. So ayun, unang-una disiplinahin mo talaga yung sarili mo na yung kinakain mo, dapat yun lang sa araw na ito. Tsaka mag-ano ka din ng target ah, sa buong linggo na to. Ito yung timbang na anuin mo, na i, i kukunin mo. Kumbaga, yun yung tatargetin mo na timbang. Kahit sa isang linggo, isang kilo, ayan, pwede din yun. Basta unti-unti nagbabawas ka. Hindi yung unti-unti tumit-, nagtitraining ka, <laughs> umaangat yung timbang mo, hindi ganun. Kaya kasi sa amin mga national team, lalo na sa akin sa boxer, yung una-una ko talaga inano is disiplina talaga. Kasi lalo na dito sa national team, araw-araw may timbangan talaga. Hindi mo talaga madaya yung sarili mo na ngayong araw, ayun, ito yung timbang mo, kinabukasan lalaki ka, ba, pangit yun. Kasi papagalitan ka talaga ng mga coaches. So ayun, yung timbang mo ngayon, kahit bukas, kahit mabawasan mo ng point one, ayun, hanggang sa pababa ng pababa, hindi yung pataas ng pataas. Kasi yun yung ano namin doon sa national team. Araw-araw kami tinitimbang, araw-araw nagche-check, lalo na pag may laro. Kaya kailangan pababa ng pababa.
So ayun naman, sa inano ko yung reducer. Ayun, at least na sagot natin yun kung ano yung mga ano, yung mga clues. At siyempre sa mga nagbabawas, disiplina <laughs> number one. Kasi dami talaga temptasyon pag nagbabawas ka at nagre-reduce ka, yung ramdam mo na yung gutom. Na kahit kumakain ka na, nagugutom ka pa rin. Ayan. Tsaka huwag magtipid sa tubig. Yun lang, number one. Tapos ng training, inom ka ng tubig. O before mag-training, inom ka ng tubig. Kasi yung tubig niyan, nilalabas yan sa katawan natin. Yun yung ano ng pag nag-inom ka lagi ng tubig. Kasi dehydration tayo pag babawasan tayo ng maraming tubig sa katawan. Kaya dapat marunong ka ding magdala sa katawan mo kung hanggang saan yung kaya ng katawan mo at na at kung ano yung i-consume ng tubig sa katawan natin. Kaya ano talaga yan, tawag nito, mahirap talaga yan i- i-handle. Lalo na pag naano ka, na dehydration ka na. Kasi lupaypay ka talaga dyan, o either matumba ka pa. Kaya laging inom ng tubig. At yan lang mga tol. At sana nasagot naman natin yung inyong katanungan for today's video. Maraming salamat sa inyo. At paki-share and like. And syempre papalo sa aking Facebook page, Kuya Marvz. Maraming salamat.